So ito yung mga itlog, mga ka-farmers, ng Orpington Blue natin. Yan, no? Ang gaganda ng quality. So ito yung mga itlog nila. Ito yung mapupunta sa incubator. So meron akong nakasalang nito. At by February 4, meron na tayong hatch na ganitong klaseng mga manok. So ito ay mamarkahan natin mamaya para hindi tayo malito kung anong breed yung nilagay natin sa incubator. Alright, good job ladies and gentlemen. Ito naman yung Black Australorp. Kaunti lang yung na-incubate natin dito mga ka-farmers dahil itong mga Black Australorp natin, ito lang yung mas marami yung mga initlog. So ito yung initlog nila. Pero ang kagandahan dito mga ka-farmers, malalaki talaga yung itlog, oh. So meron na din ako nasalang dito doon sa incubator, pero konti lang. So yan, oh.
Malalaki talaga yung itlog nila. So kahit pa konti-konti yung mga itlog nila, kapag naiipon natin, dadami din yan. Alright. Ito din yung bago nating sinalang dito mga ka-farmers. Ito yung mga batang Australorp natin. Nilagyan na natin ito ng rooster. So ang nilagay natin ay barred rock. Yan o. Merong isang puti. At ngayon natuto na rin silang umitlog dito sa pugaran. Ito yung kanilang mga itlog. Noon kasi iitlog lang sila doon sa lupa dahil hindi sanay na pumunta sa pugaran. Pero ngayon at least natuto na sila at unti-unti na rin lumalaki yung kanilang mga itlog. So hindi pa natin, pwede na natin itong isalang sa incubator. Pero maghihintay pa ako. Gusto ko talaga nung sure na sure na meron talagang similya ito dahil mga 3 araw pa lang nilagay natin itong rooster. So baka hindi pa niya masyadong nakastahan yung iba. Kaya hindi muna natin ito i-mamarkingan na ilalagay sa incubator. Table eggs lang muna ito. Alright. So ito mga ka-farmers, meron tayong problema sa mga manok na ito. Actually, hindi pala yan mga manok yung itlog nila. So ito yung itlog ng ating mga blackaustralorp. Yan, makikita nyo, may araw doon. Sa hapon, nasisikatan ito ng araw. Kaya baka yung iba dito ang hindi magiging fertile o mamamatay yung similya dahil natatamaan ng init. Yan o. So kailangan natin gawan ito ng adjustment. So yan yung itlog nila oh. Ang gaganda yung mga itlog. Malalaki na rin. So mabibreeding na natin ito. Ito pwede pa ito dahil hindi naman tinamaan talaga ng init dahil nandito sa ilalim. Yan, dito lang yung init. Pero baka kanina dito yung init, kaya gawa natin ito ng pamamaraan para hindi mainitan. Alright. Dito rin mga ka-farmers, yung barred rock natin at saka white leghorn. Sa umaga, kung mapapansin nyo, meron akong nilagay na karton. Kanina ko pa napansin na nasisikatan ng araw itong itlog nila. Yan. Sa umaga. So naglagay ako ng karton dyan para hindi mainitan yung kanilang mga itlog. Sa hapon naman, hindi naman sila matatamaan dahil meron akong tarpaulin na nilagay dito at nasa likod ng wall. So yung adjustment natin na ginawa kanina ay yan, naglagay tayo ng karton para pangharang sa init na pumasok dito. So ito yung mga itlog nila oh. Sayang itong isa dahil nabasag. Ayan oh, may basag. So pang-ulam na natin ito. Hindi na natin ma-incubate.
So ayan, oh, malalaki yung itlog nila. So, isa maliit. Pero ayos pa rin, good quality pa rin para pang incubate. Alright, good job. Ito yung nakolekta nating mga itlog mga ka-farmers for the past 3 days. So isang tray, meron pang isa. Ito meron pa. Ito yung mga malalaking itlog. So ito yung iloload natin sa incubator. So 3 days more to go. Magdadagdag pa tayo ng mga makukuha nating mga fertile eggs. So ito ay hindi ito fertile, walang halong rooster ito. At merong fertile pala dito din mga ka-farmers. Ito katulad nito. Pero usually kasi kapag ito wala yung quality niya sa shell. So most probably wala itong similya. So based on my experience kasi kapag merong mga ganito, yan no, walang magiging similya yung shell natin. Ito naman medyo manipis yung kanyang shell. Kaya hindi na natin i-reject na natin at meron pang crack ito. So itong iba walang similya ito. Ito lang. So ito dalawang klase, meron tayong brown, na kulay brown ng mga itlog, at ito mga puti. So itong linya na ito ay yung pure natin na white leghorn. Meron tayong 14 na mga itlog. Ito 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Ito naman ay crosses ng white leghorn at saka barred rock. Bali barred rock yung rooster na ginamit natin at white leghorn naman yung mga babae. So mapapansin nyo meron ding kulay brown yung kanyang itlog ito. So merong crosses din na nakasama itong mga babae. So ito yung ilulod natin sa bago nating incubator. So dadagdagan pa natin ito dahil 3 days pa naman. So 6 days bago natin i-load sa incubator. Alright. Ito rin mga ka-farmers, sa pag-store ng itlog o pag-imbak ng mga itlog sa araw 6 days, dapat i-load na natin kung wala tayong chiller. So ganito din gagawin natin na porma yung mga itlog natin kung hindi pa natin yung nag-iimbak pa tayo, nagkukolekta pa. So mapapansin nyo nakatagilid yung itlog natin para, ang rason yan mga ka-farmers, para hindi dumikit yung egg yolk sa eggshell sa mga itlog natin. Dahil kapag hindi natin gagawin yan at naka-imbak natin yung 6 days, malaki ang chance na yung mga itlog natin ay mahihirapang mabiyak at mahihirapan yung mga sisiw natin makalabas sa eggshell dahil didikit yung embryo sa loob, so egg yolk sa eggshell. Kaya yan ang ginagawa natin, 12 hours, every 12 hours na natin ginagawa. So pagdating na naman 12 hours, dito naman sa kabila natin lalagyan ng yung lata na yan, ilalagay natin dito para dito naman siya ma-flip sa kabilang side. So ganyan lang mga ka-farmers, every 12 hours sa isang araw, dalawang beses nyo lang baliktarin yung mga itlog. So after 6 days, ipapasok na natin yan sa incubator. Alright.